Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ng ugali na matahimik, iniiwasan ang usapang mahaba para makagawa ng mas maayos sa mga dapat na magawa, at sa tahanan ay laging uunahin para mapasaya ang mga kapamilya. Sa hanap buhay ay gagawa ng dapat na magawa at maingat sa pagsasabi ng isasagot, matapat sa napasukang hanap buhay, at kung sa pera ay laging nasa isipan, dapat na laging masikap para kumita ng maayos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 22, number 16 at number 14. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng mga kalikasan, may ugaling madaling mairita kaya laging iiwasan ang discussion at mahabang pag-uusap. Sa trabaho, ay maingat sa gagawin at sa mga sinasabi, para laging mas maayos na relasyon. Sa mga kasama sa hanap buhay, sa pamilya gusto ay may mga usapan na masaya, para walang nakakapasok na bad energy sa tahanan, at kung gumawa ng pangako sa tahanan
Ay gagawin para laging napapasaya ang buhay pamilya. Ayaw ng mga usapang mahaba at mga kaiabangan at suhulan ng pera, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at hirap magtiwala kagad sigurista para walang makuhang suliranin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 8, number 11 at number 34.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mayroong ugaling masungit na matahimik sa paggawa ng trabaho, at kung magsalita ay maingat para sa ikakaganda ng dapat na gagawin sa napasukang hanap buhay, at mapanuri ang isipan lalo na kung nasa trabaho at bagong makakausap.
At hindi nagpapataan sa mga ginagawa, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, para magkaroon ng mahabang pinagkakakitaan, maaruga sa tahanan ng laging may good energy ng swerte lagi ang buhay pamilya, may ugali ngayong araw na madaling magseselos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing ang pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 10, number 24 at number 39.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat kung sa dapat na gagawin sa mga trabaho para sa pagkita ng pera, para may mahabang hanap buhay. At may matalinong isipan kung gagawa ng trabaho o isang bagay, ay hindi gagawa ng mga kalokohan sa trabaho. Ay sa pagkita ng pera, para walang kamalasan na makukuha. At nang walang maging kaaway na tao, maaruga sa pamilya. Para mabigyan lagi ng maayos na buhay, sa trabaho ay matyaga dahil doon nakakaipon ng pera para sa kabuhayan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan sa gabi ang nais, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 24, number 36 at number 10. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa trabaho at hindi mo maasahan sa mga usapang may lagayan ng pera, lalayo na kagad para hindi masabit sa mga ganoong transaction, matapat sa hanap buhay. Hindi basta mapapakiusapan dahil ayaw ng pagkakamali. Gagawa ng gawain na matahimik na masinop para hindi mapintasan ng ibang kasama. At pag may nasabi sa pamilya ay gagawin para mapasaya ang pamumuhay, sa trabaho ay mapanuri, ayaw na mag-uumpisa ng gawain na pabigla-bigla, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 12, number 17 at number 36.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mapanuring isipan sa mga gawain, maingat para mapanatiling may maayos na trabaho, maingat sa gagawin at sa mga sinasabi, nang laging makaiwas sa pwedeng pagkakamali, may mga mata na matalas kung nasa trabaho para hindi maisahan ng mga kasama sa trabaho, matyaga sa pamumuhay para makagawa ng pag-asenso, ayaw ng mga usapang kay abangan, mas gusto pa ang magtrabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, pagtitipid muna bago paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 29, number 10 at number 35. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masikap at madisiplina sa mga sinasabi, at sa mga dapat nagagawin sa hanap buhay at may isang salita pag nasa tamang sitwasyon, at ilalaban ang nalalaman sa trabaho. Ay masinop na laging uunahin ang dapat na gagawin, at matapat sa trabaho ng tumagal sa hanap buhay, may katapangan ang ugali na magagawang ilabas pagkailangan, madisiplina dahil ayaw nang naabala sa mga gustong matapos na gagawin, maaruga sa magulang at handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 9 at number 34. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay laging inuuna na makagawa ng plano sa isipan bago kikilos sa mga gawain, at masaya sa mga ginagawa dahil inspirasyon ang pamilya, na nagbibigay ng kasipagan at good vibes ng swerte, para makagawa ng ikakaasenso sa pamumuhay, sa mga ginagawa kaya laging nag-iingat sa mga gawain, wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa minamahal, hindi nagtitiwala kagad lalo na kung pera ang usapan dahil maingat. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 20, number 29 at number 14.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa pamumuhay dahil ang masipag ay kayang makagawa ng pag-asenso ang laging nasa isipan. Ayaw ng mga mahahabang pag-uusap para maging maayos ang lahat na magagawa, at kung sa pera kung may ibang
Pagkakakitaan, ay ayaw ng mga kalokohan para laging nasa maayos ang buhay sa araw-araw, at laging maasahan sa mga gawain dahil matapat sa trabaho at sa pakikipag-usap, laging inuuna ang pamilya para mabigyan ng maayos na buhay, at hindi magpapautang ng pera, laging masinop ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 8, number 26 at number 13.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maunawain dahil matahimik na araw ang gusto, at madisiplina sa trabaho, walang sasayangin oras, gusto ay magtrabaho ng mag-isa para mas makakagawa ng maayos, ayaw ng mga usapang may kaiabangan. Kung nasa trabaho, at kung sa pera ay masinop, ayaw ng mga usapang may pag-utang ng pera, iiwasan na kagad dahil uunahin ang pamilya sa kinikitang pera, at pag may nasabi ay gagawin ng maayos, at hindi basta nagpapatalo pag nasa tama ang gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 20 at number 36. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masinop sa pamumuhay na madisiplina sa mga sinasabi at gagawin sa trabaho, at hindi nagpapataan sa mga dapat na tapusin na mga trabaho, pag may gustong sabihin, ay gagawin para sa maayos na usapan at relasyon ng mga kasama at ganoon din sa buhay pamilya, at kung kikita ng pera ay maayos na pera ang gusto ay maayos na kikita, para masaya ang buhay na nakakakilos sa araw-araw. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa paggasta at paglalabas ng pera nilalaan sa pag-iipon, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 12, number 27 at number 16. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masikap sa pamumuhay at laging gumagawa ng masipag. Dahil ang nasa isipan para makagawa ng pag-asenso ng buhay pamilya, sa trabaho ay matapat kaya hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, at kung may pinangako sa pamilya, ay gagawin para maging maayos ang mga ginagawang buhay na masayang tahanan, maingat sa mga sinasabi, para walang masabi na pwedeng may makaaway na tao, para laging may good energy ng swerte sa mga dapat magawa sa buhay, at ayaw ng mga usapang may kinalaman sa suhulan ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 24, number 19 at number 10.